Uh, mga kaibigan, magandang araw. Uh, nag-repot na po tayo ng ating mga in-unbox nung nakaraan, yung mga malalaking cactus. So, hindi ko na po binidyo itong mga malalaki kasi napakahirap po hawakan itong mga to kasi may mga tinik. Uh, gumamit kasi ako ng basahan, ng tong. So, medyo messy at uh, ayoko ipakita. And then, ito si uh, Melo. Yan. Uh, nahirapan din po ako dito kay, yan, ito po kay si Melo. Ako po hirap na hirap din po dito. Ibababa ko na. Yan. Ito kay Melo. So, nilagay ko siya sa dati kong pot. Ah, uh, makapal po ito, itong pot na to. So, bumagay naman po siya dyan at nilagyan ko po ng munggo pumice stone kasi uh, mas bagay sa kanya yung maliliit na, uy, Diyos ko, nakakatakot. Ayan. So, ito nga yung may bulaklak na binuksan natin, in-unbox natin. And then, today, meron na siya ulit dalawa dito na pausbong. Ito yung kanyang seed buds. Ayan. So, ito, napakahirap. Nilagyan ko po ng pumice stone yung pinakailalim. Ah, uh, nasa ganun, hindi po nakapatong sa lupa yung pinakakatawan. So, gusto ko yung ugat lang po yung uh, natakpan ng lupa. At, uh, yan. Kaya po nag-decide ako na maglagay ng mga pumice stone sa loob. Hindi naman doon sa pinakaloob na loob. Yung para lang meron masandalan yung ating uh, cactus. Isa rin ito, gumamit din po ako ng maliliit. Yan. Uh, na pumice stone, yung munggo size. At uh, mukhang may mga pausbong nga po siyang bulaklak yan. Ito. So, sana, ayan, ang dami niyang anak at bumagay po siya sa pot. Uh, gusto ko sana lahat puti, pero wala po tayong available na pot na puti at hindi po ako makalabas. So, kung ano na lang po yung meron, yun na lang po yung aking ginamit. Ayan, time will come, lalo pag summer yan. Gusto ko mag-propa uh, kapag summer, lalo may mga cactus. Takot ako pag ganito, nag-uulan. So, ayan, bumagay siya dito sa white pot. Same with sa flower niya. Ang ganda-ganda, kulay puti.
Ayan. So ito, hindi ko pa po nalalagyan ng toppings. At ang malalaki po ang gagamitin ko rito. So ito, ah, uh, hindi ko alam kung white din po ang color ng bulaklak. So yung isang baby, ayan, ito po. Yung isa niyang anak, siya po yung namulaklak. And then, apat po yung naging bulaklak niya. Meron dito isang pabuka. Ito kasi tumama siguro sa pag, uh, deliver, na umalog-alog na ano siya, na bugbog. So, antayin natin itong isa. Sana tumuloy yung pagbuka niya dito sa side dito. So, yan. Hindi ko siya kinakapalan ng husto kasi uh, kumakapit po yung, may ugat po yung iba eh. May mga ugat na ito tulad nito, may ugat na to. Kasi nakapatong din sa lupa. Nung tinanggal ko siya sa malaking pot, ayan, may mga ugat na. So, pwede rin itong ipropa. Time will come. Pero nais ko po silang titigan ng ganyan, palago. Ayan, tulad nito. At uh, madali naman po siguro i-separate sa kanilang mother. Ayan, nang sa ganun ay maparami na. Meron akong ganito, pero wala pa siyang gaanong dahon. Pausbong pa siya. Ang tagal na. Isang taon na yata mahigit yun. Yun yung mga kasabay ng mga succulents ko at saka unang cactus ko. Ayan. And, uh, ito nga, yung si black tsaka si brown. Ito na lang po yung ating i-re-repot for today. At uh, si Monkey's Tail. Ayan, actually dalawa yan. Uh, i-re-repot ko na rin nang sa ganun maibigay ko kay Mami. So ilalagay ko, may nabili po ako kanina. Ito, Morayta na naman. Only twenty pesos. Kulay green, pero it's okay. Uh, dito ko po siya ilalagay kasi ipapatong ko siya sa basket, uh, hanging basket. Kasi ito po ay sinasabit. Ayan. Ilalagay natin pinaka-stopper ng soil. Yan. Ito na lang po. And uh, ito na may naka-ready na akong uh, soil mix dito. Yun nga yung mga dahon-dahon ng na na-decompose, and then hinaluan ko po ng munggo size na pumice stone para medyo lalong gumaan yung kanyang soil mix. So ayan, inuna ko po si Monkey's Tail kasi natutumba na po talaga siya dun sa kanyang paso. At uh, mahirap, medyo nilayo ko siya dito kasi once na natusok at napasukan ng tubig yung any part, kasi ito matulis, kaya hindi ko siya pinagpalit. Uh, may tendency na mapasukan ng tubig at mabulok. So yun ang iniiwasan natin sa cactus, yung may masugatan.
So, ang pang ano natin, ang gina, kaya ko po nilagyan ng pumice stone at uh, para lalong gumanda, malinis tignan, kasi para rin uh, magbalanse sa ating halaman. So, kaya pag ginaganon ko, bumabalik siya kasi light lang, o yun, oh, umaangat din yung lupa. Kasi naman, marami, maano naman yung space, kaya malalaki yung ilalagay natin. Para lang naman gumanda, tignan. So, depende kung maliliit o malalaki. Actually, paubos na nga itong aking ano, munggo size. Kasi hinalo ko po siya sa lupa. Okay, so done na po tayo kay Monkey's Tail. O, diba? Aray! Para naman ano. Tama na yun. Kasi baka imbis na mabuhay, madedo. Ay, iba pa akong ihalo. Even yung isa, lalagyan ko na lang mamaya ng osmocote sa iba. Sisingitan ko. Ayan. So, unahin natin si Black. Si Black na nakakatakot. Hmm. Ayan. So, eksakto po siya dito sa ating pot. Ayan. Hirap na hirap talaga ako dito. Oh. One, two, three, four. Ang hirap mag-repot. Hindi katulad yung mga pa-tower size, pa-tower uh, variety na ano, madali lang. Ayan. Pero yung mga pabili, hirap lalo pag matinik. So, medyo nakaangat pa rin siya. At uh, maganda na yung ganyan. Saka natin lalagyan ng uh, bato-bato. Ayan.
So, siksikan ko na. Total, nakaangat naman. Ah, hindi ko na kailangan lagyan yung medyo dito sa may ilalim kasi nakaangat naman siya. Tapos na po si Black Melo. Actually, meron pa akong lupa dito. Ah, dalawa kasi yung aking lagayan ng lupa. Medyo malalim pa siya. Para umangat yung aking cactus. Okay. Ayan, kasi galit din po ang uh, ano nito. Okay. Hindi ko na po talaga tinanggal yung uh, malapit sa ugat na mga lupa para hindi na po sila maistorbo. So, antayin kong mamulaklak itong mga ito kasi nililigawan ko ang mami. Dinedemonyo ko ang mami na mag, ano na. Pero pag dumating yung aking sister at nagustuhan ni sister ko yan, ayan, for sure. Sasabihin niya, ate, bagay yan sa terrace ko. Ano nga lang, iiwanan niya ulit, mami ulit ang mag-aalaga. Lalagay na tayo ng ating bato-bato.
So, Jeremy, tabi mo nga dito yung ano, gold mo din na paminta. Ayan. So, bonsai. Paarbor ako ng paminta mo. Yung gold. <laughs> Ang cute ng mga laruan nito. <laughs> Okay. Ayan. Done na po tayo. Ayan. So, meron akong monkey's tail na isa na ire-repot din. At yun nga po ay ibibigay natin kay Mudra. Ilalagay ko lang po dito dahil ipapatong lang din po niya sa uh, paso na nakasabit yung sa ano, sa wall. So, thank you so much. And uh, God bless us all. Keep safe po. Ayan. Kasi ito, hindi ko po nalagyan kanina. Lagyan na lang natin sa gilid-gilid, sa ibabaw. Hindi ko na siya naihalo. Okay, bye-bye na po everyone. Thank you for watching.